Ayun guys, uh, galing na tayo sa Mandaluyong, nakapaghatid na tayo at uh, bumalik na tayo dito ng Divisoria. Andito na po tayo ngayon sa Divisoria guys. Hello! What's up sa mga kadanilo dyan? Ayan. Welcome back po sa ating munting channel. Magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man panig kayo ng ating mundo, magandang araw. Ayan. Uh, for today's uh, video, babiyahin na naman tayo ulit. Samahan nyo ako guys. Tara. Ayan guys, ah, uh, nandito na naman tayo sa ilalim ng tulay. Ayan. Ayun po yung mga truck sa ibabaw. Traffic. Dito po tayo sa kaibigan natin. Ayan oh. Yan po yung kaibigan natin dito. Ayan. Nakita na naman natin guys yung mga manok niya oh. Marami pa rin siya ditong manok guys. Ah, papunta po tayo ngayon ng Divisoria guys. Babiyahin na naman tayo ulit. Ayan guys, ah, nandito na tayo sa Divisoria, kararating lang. Ang ingay. Ah, maghihintay pa tayo nito guys ng biyahe. Ayan guys, nakatapos na tayo magbaba. Biyahe po tayo ng Kalingtong, ah, Mandaluyong. Si Boss Daryl oh. Thank you ah. Ayan, pauwi muna tayo ng Divisoria guys kasi may biyahe pa tayo. Ayun guys, uh, galing na tayo sa Mandaluyong, nakapaghatid na tayo at uh, bumalik na tayo dito ng Divisoria. Andito na po tayo ngayon sa Divisoria guys. Ayun guys, uh, bali nakatatlong biyahe po tayo, tatlong biyahe. Uh, hindi ko na po pinakita yung iba kasi nagmamadali po tayo. Ayan, uh, diretso na po tayo ngayon pauwi ng bahay. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat. Kita-kita na lang tayo doon pagdating.
Ayun guys, at uh, nandito na po tayo sa bahay, kararating lang. Uh, nakatatlong biyahe po tayo pero hindi ko na po pinakita yung ibang biyahe. Kaya sobrang pagod na. Ayan. Hanggang dito na lang tayo mga guys. Maraming maraming salamat sa inyo sa nakaabot sa dulo ng ating videong ito. Huwag niyo pong kalimutan na pakishare at pakilike. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye na.